Mga auntie girl, nandito kami ngayon sa Tuusniemi. Galing kami sa Outokumpu. Gamit yung aming snowmobile. So yan, naisipan namin ni Uncle na pumunta dito sa Tuusniemi. So ayan yung frozen lawa. Tapos ang daming nag-i-skiing tapos nag-fishing din. So ang payapa dito. So hindi open yung ano, cafeteria. Cafeteria kasi yan eh, yung building na yan. Kaso hindi siya open kasi Sunday. Siguro pag ano, pag malapit na yung summer, mag-open na siya. Tapos beach nga pala yung nandyan. So ganito kapayapa dito sa Finland. So ayan. Say hi!
Moi.
So good. So ngayon pupunta kami ng where we are going?
We go to nearby gas station to buy gas and a coffee.
Ah, okay, so pupunta kami ngayon sa gas station.
<laughs>
Kaya nagdala kami ng ano, galon. Kasi dyan, uh, dyan yung ano eh, gas. So ayan, malayo, ay! Malayo-layo din yung aming drive. So ayan. So ano, let's go na.
Let's go.
Okay, so yan, tatanggalin na ni Uncle yung lagayan ng gasolina. So punta na kami ngayon. Ito nga pala guys yung Tuusniemi. Ano to siya, twenty kilometers away from Outokumpu pag magka-car. So ganito siya. Tas, and then dito din kami napunta pag ano, New Year. Kasi dito yung kanilang ano eh, sa fireworks. So maliit lang din siya na town. So ayan yung park. So yan, nakarating kami dito by snowmobile. Gan- So ganun lang yung ginagawa ng mga tao dito, mga auntie girl. So ayan. Tuwing ano, spring. Kasi hindi pa naman ganun kaluksaw yung snow. So ayan. Ayan yung ano nila. So, dyan din yung parkingan ng mga boat. Tapos mayroong labo. Ayan. Puno na yung ano dito, oh, snow. Tapos mayroon ding design dyan na isda. So, ang daming car na nakapark dito. Kasi nag-ice fishing sila. O kaya nag, ano, walking sa lake, sa frozen lawa.
So, ayan. Hinahanap na namin guys yung
I don't know, maybe we go from there.
gas station. Okay.
What do you think?
Yeah.
Just go we from there to there.
Okay.
Maybe.
Yeah. So, ayan. Maglalakad na kami.
Or maybe there is also a way to go. No idea.
Ako muna.
I don't know if it's something you or this. I'm not sure. What do you think?
Hello mga auntie girl. So, ayan. Kung mapapansin nyo, tunaw na yung yelo dito. Puro na siya mga buhangin. Kasi syempre malapit tayo sa lake. That's the frozen lawa. And there's a lot of people I fishing there. We are here in Tuusniemi. Maliit lang siya na town. So, okay na din. Malamig lang sa kamay pero okay lang. So ngayon bibili kami ng gasolina. Kasi baka maubusan kami habang nasa biyahe. Mahirap na. Baka ma-stuck kami sa kalagitnaan ng frozen lawa. So, ayan. So, ayun lang. Bye, everyone.
Branded.
Ito. Mermaid. Sa mermaid. Okay.
Wait, wait.
Nice place
Yeah.
to visit on the winter time and uh, also,
Pauwi, pauwi na kami, mga auntie girl. What do you think our extreme adventure in the frozen Lawa?
oh, that was great.
So good. But my shoes is a bit wet, you know. But it's okay.
Yeah, you were sitting in the back, uh, so that's why I get wet uh, because the there's coming the floods of the water.
Yeah. The splash. Yeah. So, all are goods. Pauwi na kami ngayon. By the way, guys, the weather is, the temperature is eleven degree. Positive eleven. Sobrang, ano dito, nagme-melt na yung mga snow sa daanan. It means spring. Right?
It's spring now.
Ang extreme ng adventure namin kanina kasi yung daanan dun sa lake, sa frozen Lawa, ay yung gano'n, no? Parang nagbabump-bump. Yan, ganyan. Umaalog-alog. So, dapat magvi-video ako dun eh. Kaso nga lang, baka mab- mabitawan ko yung cellphone. Kaya, hindi na ako nag-video. Doon tayo sa safe. Baka mahulog yung ano, cellphone. Siyempre, hawakan ko lang siya. Hindi ako nakapagdala ng ano eh, ng camera stand. Ganon. Camera stick. Hindi ako napag- nakapagdala. Selfie stick ba yung tawag doon? Basta ganon. So, doon na tayo sa safe. So, pauwi na kami ngayon at maganda pa rin yung weather. Clear sky at maaraw. Sana magtuloy-tuloy na na laging may araw para hindi nakaka-depress. At March na ngayon, so next month sigurado konti na lang yung snow. Pero syempre, maging maingat pa din tayo sa pagdadrive kasi yung daanan medyo slippery pa rin siya. So, kaga- katulad ng dito sa countryside, hindi ganun kaganda yung daanan. Rough, ano talaga dito, rough road. So, malayo, wal- malayo tayo sa mismong highway, main highway. Eh, dito sa countryside, wala masyadong nakatirang tao kaya hindi nila mini-maintain ang daanan dito. Kaya tayong mga may mga sasakyan, tayo na lang yung mag-ingat para laging safe.
So, yan. Medyo malayo tong countryside namin dun sa mismong bahay talaga namin. Kasi yung pinupuntahan dun ay yun lang yung summer cottage, tsaka yung, yun nga, yung pinaglala-, pinaglalagyan ng snowmobile. So, ayan. Kaya, mag-drive tayo ng eighteen kilometers simula dun sa mismong bahay namin sa, sa town. So, ayan. Pero okay lang yan. Dapat ngayon is Sunday is rest day, pero nakakapagod kasi minsan sa bahay. Tsaka nakapaglinis na ako ng bahay, ng ano, ng bahay namin sa loob. Kaya sabi ko, mag ano naman tayo, mag snowmobile naman kasi maganda yung panahon. Kaya yun, buti at natuloy ngayon. Sayang hindi nakasama yung isa naming friend. Pero baka itatry namin next week. Kasi sabi ko sa kanya, kay uncle na baka pwede pa yung isang tao, dahan-dahan lang sa pag-drive. Kasi mayroon pang space, space sa gitna. Yun nga lang, dahan-dahan lang kasi bump, medyo bumpy yung daanan doon sa lake. Pero goods naman ang lahat. Nag-enjoy naman. Ganun, ganun lang talaga yung activity ngayong sa, ah, winter pala, ah, spring. Yun, ganun yung ginagawa ng mga tao. Mga magdadrive sila ng ano, snowmobile. Minsan, nagbabayad sila ng permit sa, meron kasing org, org dito, organization na yun nga, in, gina, naayos nila yung daanan para sa mga snowmobile. Sa, especially sa forest. So, ten days, kailangan mo magbayad ng eighty euro. One year is around hundred. How much is that one year?
hundred eighty.
hundred eighty. And then, how much is the next of that?
One year was hundred eighty and then half year was hundred ten.
Half year. Oh, one year. Ang bayad dun sa, yun sa sinasabi ko nga na sila yung gumagawa ng path para sa forest kung gusto mong mag-join. So, kailangan mo magbayad ng, uh, one hundred, one hundred eighty one year, and then half year naman ay hundred ten, around hundred ten. And then if kung mag-a-avail ka naman ng ten days lang, so eighty euro ang bayad. Eh kami naman, sa ano lang kami, sa Frozen Lake. Kasi free doon, walang bayad. So, yun lang.
Para naman enjoy naman. Hindi yung lagi nasa bahay lang manood ng, manood ng Netflix. So, kailangan din natin lumabas kasi yun nga, may araw. Para naman presko, maarawan tayo, di ba? Lagi tayong nasa loob lang, nagtitake lang tayo ng vitamin D. Siyempre, kailangan natin ng araw. Diba? So, ngayon nandito na kami sa main highway. So, ayun. Everything is good. So, yun lang. Thank you sa pakikinig. And please like and subscribe our YouTube channel. My YouTube channel. Yun. Spread love, no hate. Bye.